Nais mo kami pagpalaan. Kaya Lord, kayo muna sa aming mga buhay at kami gabayan at pangunahan, Panginoon, upang ang ganap na kalooban mo nga po ang mangyari, O Lord God.
Yes, yes, Lord.
Panginoon, kayo manguna sa bawat isa, ano man po ang kalagayan o pangangailangan o sitwasyon bawat isa, maging sa kanilang mga mahal sa buhay.
Yes, Lord.
Lord, mula nga po sa spiritual hanggang sa physical, material, financial, gabayan po at pagpalain ang bawat isa.
Yes, Lord.
Inaalay namin sa iyo ang lahat, pinagkakatiwala namin ang lahat sa iyo. At uh, salamat, Lord, sa iyo po, God, na pagtatagpo sa amin. Lord, manatili kami sa iyo, ang iyong salita, manatili sa aming puso't isipan, at maibahagi din namin sa iba.
Yes,
Magamit mo rin kami upang maraming tao po ang makakilala pa sa iyo, at yung mga nakakilala, mapalakas pa, at mga nanlamig na alisan ng Diyos, mapanumbalik sa iyo, O Lord God.
yes, Lord. Yes, Lord.
Panginoon, pangunahan mo kami, gabayan mo po kami. At kami, Lord, ay hahakbang, katulad ng ginawa ni David, upang maiayos ang mga dapat maiayos sa aming buhay.
Yes,
Lord, sa mga kapatid ko ito na, na hindi pa kasal, salamat, Lord, na kayo nangungusap sa kanila, mag-aayos sa kanila, patungkol po ng kanilang buhay, patungkol sa pagpapakasal, O Lord God. At ano pa man dapat naiayos sa aming buhay na mga pinapakita mo, Lord, susunod po kami, magpapasakop po kami, O Lord.
yes, Lord.
Sapagkat ito ang nais mo, at nais sa amin ang kaluguran mo, Panginoon. At alam namin, ito rin ay sa amin ikabubuti. Kaya pinagkakatiwala namin lahat sa iyo na may papuri pa.
Amen.
Salamat sa pangalan lamang po ng Panginoong Yesus.
Amen.
Amen.
Ah, mag-picture muna tayo.
Salamat po. Picture lang tayo.